Happy Sunday mga kananay. Magsimba kita. Ay adlaw it ng Domingo ron eh. Hindi kita magpaliban-liban balahaw. Pag nga Domingo magsimba kita mga kananay. Mainon ako sa simbahan. Ron ang among simbahan, Four Square, sa Sablayan, Occidental Mindoro. Ay gusto ko hindi ako malate. Gusto ko ay maaga ako magsimba. Ay usher ako ay. Salamat sa Ginoo. Yan na, masaka ron na kami ng akong ka-sister sa babaw. Kasimula ron tugtog ron ay. Naila ako pag maaga ako magsimba bala mga kananay. Diyan, sulod ron ako. Wa pa at nagaano mga tao. Yan, ako mga ka- ka-usher. Mm, mga kananay, hi! Good morning. Ran nga yung mga nagasayaw, mga nagano sa simbahan haw. Tam, tam, tamburin. Ran ang akong mga apugan. Moran pag ang mga nanay hay busy, may damat kwarto para sa mga unga. Kung hindi maglingaw bala. Ran simula ron nga ni ang simba. Second service ran. Hmm. Nawa ka ganda-ganda tana pagmasdan oh. Nakakabuhay ng ano bala ng kaisipan. Kaya pag hindi ako magsimba it ng adlaw Linggo, nagpapanghina ta na akong lawas. Ran ang mga adult na mga nagas, uh, nasayaw si pastor. Sobrang bait, talagang bless na bless. Kabay pangatawan mo at ng
Papuri, hallelujah.
malakas ng pangatawan sa anang pamilya.
Puri.
Ababo gisimba dyan. First service, ababo, halos puno. Second service, abo man. Mga apo ngaya ay talaga namang kalikot-likot.
Purihin si Lord. Mula pagising ang pagtulog, Lord, ang faithfulness mo, ang goodness mo, Lord, ang kanilang nararanasan, O God.
Na ano't ng anang among pastor ang mga unga gina pangamuyo sa Ginoo.
Lord, mula sa pinakabata, Panginoon, hanggang sa, sa lahat ng batang ito, Panginoon, Lord. Hallelujah. I declare, Lord, protection.
Mm, ran.
I declare blessing and favor, Lord, i-gown mo sa lahat ng kids, Panginoon.
Bago magsimula kami karan, gina ano ani mga unga, gina pray ani bala.
Cover them, Lord, with your precious blood, O God. And Lord, let your wisdom be upon them in the mighty name of Jesus.
Pagkatapos karan, may sharing kami nga two minutes.
Na sila, Lord, Lord, ay maging ulo at hindi buntot, Panginoon.
Tapos ang mga unga, maayan sa baba, hindi sindat mga may Sunday school sa baba para sa mga unga.
Sila, Lord, ay laging mangunguna, Panginoon, dahil sila po ay sinasamahan mo. Lalaki po ang mga batang to, Lord, na sinasamahan mo.
Kaya ang mga nanay, payapa nga magpamati it sermon it ng pastor.
Lalaki silang may pananampalataya sa iyo, Panginoon. In the mighty
Hindi ka din makaturog, talagang ma, talagang masayang masaya ka pag pamati ka it ng ano it pastor,
Sige, punta na kayo sa inyong Sunday school. Ang kagalakan ng church natin ay nandyan sa mga bata. <laughs> Binibigyan din ng importansya, ng priority yung ating mga kids.
it ng pagbasa it mga ng Bible.
Kagaya niyan. Yan. <laughs>
Puro Bible ba ang gina
Amen.
ano dyan kumpara sa Bible lang gid.
Good morning mga kapatid. Sige po, pakibati ng good morning yung katabi, pakiabot na rin yung kamay sa kaliwa, sa kanan.
Main na ako dyan sa unahan dyan.
Sige po, pakikamayan po ang mga mga apat. Kasi kaliwa't kanan, lima, harapan, apat, hanggang lima.
Kami ba ang nagatanaw it mga unga nga pero nagapanaw gain sa unahan dito na agi kaya malapit ko matapos ang among second service.
Magbigay sa Kanya ng siya ang maitaas at maparangalan loob ng Diyos sa inyo. Yan ang nais na iparating sa bawat isa sa atin ng Panginoon.
Kaya may kami ng
Kung paano tayo hinasikan ng Panginoon ng binhi na salita.
nagatao it ng mga ikapo. Wa man ginapilit ang hindi magtao. Ang ang ano ba sa imong kalooban kung pila mong itao. Bahala na ang Panginoon eh. At uh, ikaw naman ay pag wala, ay di susunod mo lang magtao ka. Lan, marapit ka matapos ang second service. Kaya tuwing Domingo, ako talaga ay wa ga-absent bala. Nanghina ang lawas ko pag wa simba. Imaw lang ba ito atong kalakasan sa atong pamilya, sa atong mga apo, sa atong mga unga, sa atong mga asawa. Ayan ang apo ko. Yan ang talagang kami nagpabuhol dyan. Malambing. Pero may lang kita na nanay, nanay. Ay, wa, tawag na tatay, nanay lamang. Oh, dyan, ay magaling na kumanta ang aming mga ka-O F W. Yan, apo ko pag isa. Kita-kita kami mga ako, mga apo, mga unga pag adlaw ng Domingo. Happy, happy. Magkakaon, bisan tulad lang ang sura. Bisan tunsoy lang. Atang karan. Bisan namit nga sura. Main kami sa tapos ang simba. Mauli ron kami. Mapakalipat sura sa palengke. Gutom ron. Baba ron. Ay, maroon yung palengke it ng Sablayan. Diya. Mabakal ako it ng isda nga tuna. Ang tuna o dya ay, ang bakal ko ay ang isang kilo, three hundred. Bakal lang ako it mga halagang two hundred. Diya, sa palengke ng Sablayan, Occidental Mindoro. Masarap pa yan may puso na butangan mo it ng aslom, kag sitaw. Yan, gindugangan pa it ng ulo-ulo para masustansya, masa, malinamnam ang sabaw. Mauli ron ko, ma, mauli ron kami. Nausik ko akong tricycle. Din kaya ito nakabutang ang tricycle nga to. Ay, to, gali. Hmm, napaagi kami dyan sa mga suman. Iba't ibang mga kakanin.
Ay, tama ro yung dalawa suman ngayon nga maingit ng sauce. Nakakagutom man ay. Hmm, may nako dyan, nakita ko among kasister. First time nagsimba, gimbati ako. Ay kami sa ano, balay it akong manugang. Maluto anay ah. Na may tinugon naman, pero ang sura wa pa naluto. Yung paborito it akong manugang is puso na inasiman, mo yung tuna ay sobrang masustansya, malasa. Yan, puso ng saging, dahon ng malunggay. Yan, makaon kami, nag-uwi ron ako. Ay makaon kami ng tanghalian. Nakapagpangamuyo man. Ang akong apo ang nagpangamuyo, mga limang tuig. Ah, apat na tuig lang. Ayan, akong mga ano, akong mga apo, akong mga bunso. Salamat mga kananay. God bless.